Yes, hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. This is Anthony X one T V. Sumada tips tayo for today. Ng alas dose. So, labas kagabi mga guys ay five thirty-two. So, bale tatapatan tayo dito sa twenty-six seven. So, itaya mo na. So, bale ang petsa natin ngayon, sais. Sumadang sais. Para sa mga naghahanda ng kanilang mga birthday, babatiin ko na kayo ng happy birthday. Kung ikaw ay magbe-birthday ngayon, bibigyan kita ng idea kung paano ba itaya ang birthday code. Bibigyan kita ng example kung ang birthday mo ngayon ay petsa sais, petsada ngayon, ah, sais. Tapos kung March, i-combination mo, gawin mong three. Tapos, example ang edad mo ay twenty-eight, ilagay mo na twenty-eight sa tres casas. Ayun, ganun lang mga guys, itaya ang tres casas. So, ay...